Isa rin sa dinumog ng mga deboto ang tradisyonal na pahalik sa Kirino Grandstand. At kahit na nakalis ng andas, marami pa rin mga deboto ang matyagang pumila. Si Daniel Manalastas sa detalye, Rise and Shine, Daniel. Kanya-kanyang hiling ang mga deboto ng itim na Nazareno ngayon Traslasyon 2024. Tulad ni Jocelyn na sampung taon nang may kapansanan ang kanyang anak. Pero hindi siya nawawala ng pag-asa kung sa hirap Mahirap daw talaga ang sitwasyon nila pero nakatoon ang kanilang pananampalataya sa itim na Nazareno. Sa kanya lang ako kumakapit niyan. Ten years din siyang ganyan. Yan lang siya ng malakas na ang pangangatawan. Lalaban siya hanggang kailan. Kasi ganyan na talaga siya eh. Sa kabila naman ng mga mapait na karanasan, hindi natitinag ang pananampalataya ni Nanay Gloria. 25 taon pa lang si Nanay Gloria ay deboto na. Nakakasabay pa raw siya dati sa dagat ng tao at hanggat kaya ipagpapatuloy niya raw ang kanyang debosyon. tiniling pa rin yung ano ko sa sa poong kay Mana Ang hiling ko yung buhay ko kalakasan ng katawan. Yon, bigyan pa ako ng kalakasan para makalabas pa sa kanya. Hindi naman alintana ng ilang deboto kahit ngayon taon ay selyado na ang andas. Pero aminado ang ilan na mas okay pa rin kung nakakapanik na ngayon ay ipinagbabawal din. Bagamat marami pa rin mga pasaway. Sa akin hindi okay. Kaya lang yun ang gusto ng mga por... roko paroko roko. Wala tayong magawa. Siguro para maging leksyon din sa atin, sa bawat isa sa atin. <laughs> May iwasan ng sakuna, sakit. Maging maayos din sila sa at saan. Sumunod din sa protokol. Dinumog naman ng mga deboto ang tradisyon na pahalik, kung saan matyagang pumila ang mga deboto. Kahit nakaalis na ang andas, mag-aalas 5 ng umaga nagpatuloy pa rin sa pila ang mga deboto. Misto lang nakisama naman ang panahon sapagkat matapos umalis ang andas ay tsaka lang nakaranas ng panakanak pag-uulan. Matapos ang pahalik, todo kayod naman ang mga otoridad upang malinis sa mga kalat sa Kirino Grandstand na tumambad. Ayon sa Manila Police District, kahit pa hindi maganda ang panahon ng umaga, nakikinita nilang hindi matitinag ang mga deboto. Sa po namin, hindi magbabago. Kasi iba, iba po yung pagkasabik po nila dito. Mm -hmm. dito, sa, dito sa pagbabalik po ng traslasyon. Mm -hmm. Kasabay din ang traslasyon, nariyan ang mga hihos del Nazareno kung saan kapanalig ng mga ito ang mga deboto na tagabantay at tagapangalaga ng imahin ng Jesus Nazareno. Subalit so alam nyo ba na nahati sila sa ilang grupo tulad ng Hijos del Nazareno Central, Minor Basilica of the Black Nazarene, anak ng puong Nazareno, Nuestro Padre Jesus Nazareno at Minor Basilica. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.